Mga biyahe, tayo muna ikakain din eh. Sa Kubo sa Halamanan para. Napakaganda rin eh mga kabiyahe. Hindi lang maganda ang ambience, eh napakasarap pa ng lomi. Hindi lang maganda ang kanilang lugar, magaganda pa ang mga staff dito. Ayan oh, ngiti pa lang eh kaganda na.
Ngiti pa lang ulam mo.
Ayan, after namin sa Anilao, Batangas, dito naman tayo sa Kubo sa Halamanan. Kaya kagandahan dito, kaya kami ay talagang bumabalik-balik dito sa Kubo sa Halamanan. Kasi makakapaglomi ka na, hindi pa na nadating ang lomi mo, may libre ka ng kaping barako. Kaya mga kabiyahe, daan na kayo dito sa Kubo sa Halamanan. Sa Dagatan Boulevard ba to, kuya? Dito sa Dagatan Boulevard sa Lipa City. Sa Kubo sa Halamanan. So, talagang matitikman nyo ang kanilang masarap na seafood lomi with free na kapeng barako. Ah, sarap. Yummy. Alay, pagkasarap nga ng barakong kape rin eh. Tunay na mapapahiyaw ka. Woo, sarap.
Nay, may sibuyas kayo.
Meron po.
Ate, masarap gayan. Yan gayong overload na seafood lomi. Wow. Overload nga. Buti nadala mo pa, eh, overload. Yan. Ang seafood lomi. So, masarap yan dito sa ating pizza. Kaya lang ang pizza natin ubos na. Kahihintay ng seafood lomi. Yan. Love, sige, kain na. Gutom na si brother. Oh.
Let's go.
Sabi ko, nasa ano pa kami.
Wow, overload. Seafood lomi. Dito lang yan sa Kubo sa Halamanan.
Unlimited dito ang kape ano.
Ayan, ay papaano ga naman hindi babalik-balikin ang lomi dito sa Kubo sa Halamanan. Ay talaga pag ikaw ay naglomi dito, wala pa ang lomi mo, meron ka pang libreng barakong kape. Ayan. <laughs>